As per Missus De La Costa's request, she has modified her last will and testament. Disinherited na sina Joanna at Euan as her legal heirs. Nakasaad dito na idodonate ni Madam Aurea de la Costa ang seventy percent of her shares sa De La Costa Food Corporation kay Inna Villarazon. Pag pinirmahan nito ni Inna, sa kanya na ang shares ni Madam Aurea and may karapatan siyang pamunuan ng kumpanya.
So, ibig sabihin, kahit na ano pang mangyari kay Ma'am Aurea, mawala man siya sa mundong ito, they are no longer part of the property division.
Kung hindi kayo babalik sa mansyon, you're only allowing Inna to deceive and manipulate Madam Aurea. She will continue with her scheme. Eh, hindi pa nga natin alam kung sino-sino pa ang napapaikot niya para mahulog sa patibong niya.
Mali yung iniisip mo sa akin.
It's just so hard to believe that, Inna.
Promise, wala talaga akong interest sa yaman mo.
Para kasing imposible na wala kang gustong makuha in return.
Ano, uh, uh, go ahead.
Ah, sige. Ingat ka. Thank you ulit, ah.
Thanks. Sige, good night.
Okay. Bye.
Bye-bye.
Well done, Inna. What a well-planned scheme, Inna. Bravo!
Lasing ka ba? Lasing ka nga.
Bakit? Paglasing ba ako, mas madali akong mauto? Kahit puno ng alak tong utak ko, Inna, you can never manipulate me. Hindi ako katulad ni Lola at ni Francis na madadala mo sa mga tricks mo.
Uncle Francis!
Usap mo. Nakita ko nga eh. Hinatid ka pa. Siya na ba ang next prospect mo for this scheme? After Lola, si Francis naman ang huhut-hutan mo? <sighs> Nasa stockroom tayo. Was that already part of your plan? To manipulate me, gain my trust, and take money from me? <laughs> I'm so stupid! Hindi ko maglang yun nakita or naramdaman. Wow. Ano? Kulang pa ba yung makakuha mo kay Lola na pera? How much? How much do you need? Para mabigay ko at makokoto ka na bilang isang professional schemer? Nagawa mo na atang pastime yung pagsampal mo sa akin eh. Let me remind you, Inna. Di porket nakuha mo na ang share sa kumpanya, pwede mo na akong bastusin.
Deserve mo yan. Kasi bastos ka talaga. Matapos akong saktan ni Joanna, ngayon ikaw naman. Akala ko pa naman naintindihan mo na yung sitwasyon. Kung ayaw mong maniwala sa akin, hindi ko na problema yun. But don't you dare insult me, bastusin ako, at pagbintangan ako naman kung anong pang bagay na hindi ko naman ginawa.
Hindi ginagawa? Eh, nakukuha mo na nga eh. Nung una, I gave you the benefit of the doubt na tinutulungan mo lang kami, mabait ka talaga. Pero no. All along, Joanna was right. Talagang certified manloloko ka at nasasaktan ka dahil it's true.
Alam mo, hindi ako mananalo sa'yo. Kasi lasing ka't makitid yung utak mo. Kapag nahimasmasan ka na, bumalik ka sa akin. At isa-isa kong patutunayan na wala akong habol sa pera ni Lola at lalong-lalo na sa company.
Then don't sign the agreement.
Wala naman talaga akong planong mag-sign! Happy? No doubt nakapag-desisyon na lang ng ganun bigla si Lola. Dahil wala naman siya maasahan sa inyo eh. Because you're both hopeless.
Ako, hindi mo ba ako gagamitin?
Ano ba? Euan! Bitawan mo nga! Bitawan mo na nga ako! Wala kang karapatan para bastusin ako!
Sabagay, hindi mo naman ako papatulan. Ano ba namang meron sa akin, di ba? Na-disown na nga pala ako. And I won't be a part of your plan anymore. Si Lola at si Francis na lang ang mapapaikot mo.
Hindi mo alam yung mga pinagsasabi mo. Hindi ko pinapaikot si Lola at lalong wala akong plano kay Francis. Pagod na pagod na ako mag-explain sa inyo ni Joanna. And I don't deserve this kind of disrespect. Dahil alam kong wala akong ginagawang masama.